Hello mga boys and girls! Kamusta kayong lahat? Masaya akong makasama kayo dito. Handa na ba kayo para sa ating CBC na online class sa inyong tahanan? Kaya tara na! At ang ating tema ngayon ay i-reset ang laro. Pero bago pa ang lahat ay mayroon akong mga katanungan sa inyo. Sino na sa inyo ang nakaranas na na magkaroon ng isang party o trip na pinuntahan? Pero bago ang araw na iyon ay hindi na kayo makapaghintay pa na dumating ang araw na iyon. Ano ang ginawa mo at ano ang naramdaman mo bago ang pinakahihintay mong araw? At sino na sa inyo ang nakapunta sa isang championship at nakarating sa grand final? Kamusta naman iyon? Tulad ng nalalaman ninyo ngayon na tayo ay nasa huling yugto na ng laro ng hinaharap dahil nakikita natin ang mga palatandaan na sinabi ni Jesus sa manual ng instruction na nangyayari. Ang kasamaan sa pagitan ng mga tao, ang paglalamig ng pag-ibig, at ang napakaraming masasamang bagay ay nakikita na. Lahat ng ito ay nagpapakita na ang laro ng hinaharap ay nasa dulo na. At kung alam natin na ang ating oras ay nauubos na, kailangan nating kunin ang bawat pagkakataon upang manatili sa laro at makarating sa dulo bilang panalo. Sinabi sa Biblia ang kwento ng 10 kabataang babae na naghahanda para sa araw ng kanilang kasal. Ang 5 sa kanila ay kilala bilang matatalino o masisinop na babae. Pero bakit kaya? Alam niyo ba kung anong ibig sabihin nito? Opo, sila ang mga tao na tumatanggap ng pagtatama kaya nakakagawa sila ng tamang desisyon. At ang iba namang 5 ay kilala bilang mga mangmang, na ang ibig sabihin ay ang mga taong hindi tumatanggap ng payo o pagtatama mula sa iba. Mga suwail kaya nakakagawa sila ng maling desisyon. Noong panahong iyon ay walang kuryente, kaya gumagamit sila ng lampara na sinisindihan sa apoy upang magliwanag sa pamamagitan ng langis. Kinuha ng mga mangmang na babae ang kanilang lampara pero hindi sila kumuha ng anumang ekstrang langis. Ang mga matatalinong babae ay kumuha ng sisidlan ng langis sa kanilang ilawan. At habang ang kasintahang lalaki ay hinihintay, ang 10 dalaga ay nakatulog.
Pero may bigla silang narinig na isang sigaw. "Dumating na ang ikakasal na lalaki, halika at salubungin siya." Pagkatapos ay nagising ang 10 kabataang babae at sinindihan ng 5 matatalino ang kanilang mga lampara. Sinabi ng mga mangmang na babae sa mga matatalino, "Bigyan mo kami ng kaunting langis sapagkat ang aming mga ilawan ay malapit nang mamatay." "Hindi maaari," sagot ng matatalinong babae. "Kung ano ang mayroon kami ay hindi na sapat para sa iyo at para sa akin. Kung gusto mo, bumili ka." At pagkatapos, lumabas ang mga mangmang na babae upang bumili. Ngunit habang sila ay wala, dumating ang lalaking kasintahan. Ang 5 matatalinong babae na may mga ilawan ay nakapasok kasama niya sa kasalan at biglang nagsara ang pintuan. Hindi nagtagal, dumating ang iba at nagsimulang sumigaw, "Panginoon, Panginoon, papasukin mo kami." Pero sumagot ang kasintahang lalaki, "Hindi ko kayo kilala." Ito ay isang kwento na sinabi ni Jesus upang ituro sa atin na dapat tayong maging handa para sa pagtatapos ng laro. At alam natin na sa laro ng hinaharap, ang mga matatalino at nakikinig lamang ang magiging handa para sa grand final. Tignan natin kung ano ang sinabi sa verse na ito. Sinabi sa Mateo chapter 24 verse 13, "Ngunit ang mananatiling tapat hanggang sa wakas ay maliligtas." Ang matatalinong nobya sa kwentong ito ay kumakatawan sa mga bata na laging naghahanda. At tulad ng sinabi sa verse, yung mga bata na nagpupursige at nagsusumikap ay gumagawa ng tama. Marami ang nadadala sa mga mungkahi ng kalaban at hindi nila namamalayan na sila ay nakakagawa na pala ng masasamang pagpipili. At ito ay ang pasayahin lamang ang kanilang sarili. Pero para sa mga batang matatalino, ay iniisip nila na unahin ang sumunod sa kalooban ng Diyos upang maging handa sa pagbabalik ni Jesus. Kung gusto mong malaman pa nang higit pa ang patungkol dito, kung paano mas maging matalinong bata at kung paano maging handa sa grand final, ay huwag palalampasin ang bonus na aralin ng linggo. Ngayon naman ay manalangin tayo at hingiin sa Diyos ang tulong niya upang tulungan niya tayo na maging handa sa grand final. Ngayon, ipikit ang inyong mata at kamay sa inyong puso.
Panginoong Diyos, maraming salamat sa iyong salita at aking Diyos, hinihiling ko na ibigay mo, my God, sa amin yung paghahanda na ito, yung kami, my God, ay sumusunod sa iyong kalooban habang kami ay naghihintay sa iyong dakilang araw upang ikaw ay bumalik sa mundong ito. Panginoong Diyos, tulungan mo kami, my God, na hindi, Panginoon, kunin yung mga minumungkahi ng mundo, pero Panginoon, maging focus lamang kami, Panginoon, sa kung paano sundin ang iyong kalooban sa mundong ito. My God, maraming salamat sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ngayon ay bibigyan ko naman kayo ng isang takdang aralin. So, sa isang papel ay iguhit o isulat kung paano ka naghahanda sa dakilang araw na pagbabalik ni Jesus. At ipakita ito sa inyong CBC teacher. At masaya akong makasama kayo dito at hindi na ako makapaghintay pa para sa susunod na klase na magkakasama. Sumasang-ayon ka po ba? Pagpalain kayong lahat ng Diyos at hanggang sa muli na klase, mga bata. Paalam po!